Ayan, mga idol, welcome to my vlog. Ang video natin ngayon ay itong punong kahoy na to. Kita ko sa inyo ang daming bunga. Parang lansones to, mga idol. Makakain daw to. Pakita ko sa inyo na ano, kakainin natin, mga idol. Ito hindi ko pa nasubukan to, pero ito may dagta siya, oh. Alam niyo ba tong kahoy na to, mga idol, eh, sa mga watershed area, ito yung tinatanim tong kahoy na to kasi nagpo-produce to ng tubig. Tapos ito, eh, tawag dito sa Ilocano, ano tawag dito? Tibbeg. Tibbeg tawag nito. Ewan ko sa inyo, mga idol, kung anong tawag nito. Kasi ito nung sa Bisaya, nung sa probinsya pa lang ako dun sa Surigao, nung kabataan ko, ginagawa namin tong ano, ginagawa namin tong trompo, lagyan dito ng walis tingting, tapos paikutin, trompo na. Pero sabi nila, pwede daw pala to makain. Yan, imukbang natin to ngayon, mga idol. Panoorin nyo kung paano ko imukbang. Ang dami, oh. Yan, medyo sa taas, oh. Para siyang lansones, oh. Para siyang lansones pero hindi, tibbeg nga, tibbeg. Mag-comment nga kayo, mga idol, kung sa mga probinsya nyo kung anong tawag dito. Dahil sa amin din to, ang tawag pala nito sa amin noon dun sa Surigao, tulijukon, no. Tulijukon ang tawag. Pero dito sa ano dito sa Vizcaya, tibbeg. Tawag, mukbang na. Kainin ko na, mukbang natin. Tingnan natin kung anong lasa, ano.